Sa number 2, sa banwa sang Manapla, ginakabig sa mga residente nga pinakamalala nga natabo nga baha ang natabo kagab-i sa ila nga banwa. Yaring report. Pasulod sa banwa sang Manapla, absent na ang iban nga mga nagabaligya sang puto sa higad sang dalan. Suno sa mga nagabaligya, ang iban nga kaupdanan nila ginbaha. Ang ini nga video kuha ni Jennifer Tupas sang kagab-i sa Barangay 1A, isa sa mga malala nga naapektuhan sang baha sang kagab-i. Mabatian pa sa background ang mga hilibion. Suno sa iya iloy, mga apo niya ang nagahibi bangod sa kakulba sa makusog nga daludo sang tubig baha sa sulod sang covered court sang barangay. Bion, sa nerbyos.
Oo, ang apo ko man tong isa, kung nerbyos guro, eh, kay sika ba to, halos tanan nga balay, ginsulod. Tubig.
Ang Materials Recovery Facility nagkalatumba sang baha. Sa mismo nga covered court, may nakasulod pa nga dako nga kahoy dala man sang baha. Ang ini nga pulungkuan gin-anod man sang tubig. May mga lubid pa nga gingamit sa pag-evacuate sa mga pumuluyo humalin las 11 sa kagab-i tubtob magkaagahon. Suno sa utility sang barangay nga si Freddy Batislaon, sa kalawig na nila nga nagapuyo diri, first time nila maka-eksperyensya nga naglab-ot sa dughan ang tubig baha. Nagbulig siya sa pag-rescue sa mga katigulangan.
Dalom gid ya, eh, first time na nga dalom ya, kay tina-evacuate tanan. Sa history sa Manapla ya, bag-o lang niya nag-amo niya nga.
First time natabo nga amo ni?
First time niya. Oo, nga nalab-ot ang ano doon, court.
Pati mga baligyaan sang tupad sang covered court nagkalaguba. Ining sa likod ko, ginatindugan ko, may tiyangge na di antes nagdaludo ang baha sang kagab-i. Matapos ang baha, amo na sini ang tsura sang tiyangge. Amo na lang ni ang bilin sang iya nga tiyangge, nagkalaguba na nga mga parte, no, ang naglapta diri sa may covered court. Ang nasalbar lang sa amo nga tiyangge ang ini nga ref nga indi pa sigurado kung mag-andar pa matapos mabahaan. Ang ini nga water dispenser nga naguba na. Ang lulutuan sang burger naanod man, pati ang LPG tank hindi na makit-an. Bag-o lang pangompra ang tag-iya sang tiyangge nga si Cecil Maglikyan, pero amo na lang ni ang nasalbar sa ginpangompra niya.
Ubos gid?
Ubos gid. Bag-o lang ko kapangumpra, way na.
Ti ubos mo pati paninda?
Tanan, lahat.
Argoy, uy. Amo na lang nasalbar mo, ma'am?
Ang ref ko, halin na yung ref ko. Naanod, naanod sa guwa, oh.
Ara.
Dispenser ya guba.
Guba na ni.
Ang mga gasol ya kaya
Diin ang gasol mo?
Nadula.
Ang gasol nadula.
Samtang gina-interview, ginadaho pa kay Cecil ang ginahulam niya nga luwag kay pati gamit sa kusina naubos sa baha.
Uy, may magidahulay sang luwag to, haw.
Kami limpyo nga luwag, naghulam lang kami to luwag, oh.
Naghulam, ano nga lang pa na luwag pangluto?
Oo, kay nagkalaanod tanan, pati mga pinggan.
Hindi man nila amon mga bayo, ginpangayo lang ni namon.
Ang ini nga lalaki nga nagakatulog may pilas sa tiil matapos maigo sang sin samtang nagabulig rescue sa mga kaingod balay. Panty, bra, diaper, bulong sa mga kabataan ang labing kinahanglanon kuno sa karon sa mga apektado sang baha.
Pila na lang ang panty, tsinelas, wala na kami mga bra, mga diaper.
Ng kabataan, sir.
Si Aurora Bolivar emosyonal. Wala pa sila sang tinulugan humalin sang kagab-i. Ginpang-amat-amat niya pagwa sa ila nga balay ang iya nga mga apo, diutayan pa siya maanod sang baha.
Ang isa, ginamat-amat ko sila.
Tapos nagragamak ko ting tiyangge?
Oo, diya kami di ang tiyangge na okay timing nga nagaragasgas yung tiyangge. Nakalikaw ko, ginbutong ko kamiga ko. Kung wala ako guro mabutong, sir, matiklod guro, sir, nadala kami sa tiyangge mo. Sa mga sina, oh. Tuod din na, sir.
Amo nakakusog ang tubig?
Lahat.
Kusog-kusog, gid.
Ang ini nga Santa Claus gin-anod man sang tubig, nadula na ang ulo. Kamot na lang kag lawas ang nabilin. Ang tubig halin sa covered court nagtabok pakadto sa karinderya sa tabok. Nagkalaguba pati salog sang karinderya bangod sang kakusog sang tubig. May mga amat-amat na nga nagapanagtag sang bulig para may masuksok lang nga mala nga bayo ang mga residente kag para may makaon. Sa sini nga gamay nga sapa, nagsupon ang tanan nga mga basura nga ginatinguhaan sa mga residente nga mahawanan para makalabay ang tubig baha.
Di tayo kung ginatipon eh, mapakal man eh, kaling kay ang tao na. Ginapoy ko man pagkatapos.
Natabuan sang kahapon nga wala untat ang ulan kag nag-high tide pa pagkagab-i, amo kon ngaa nagsaka ang tubig.